Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga brothers and sisters. My devotional verse for today ay mababasa po sa Second Corinthians chapter six verse four until five. At dito po ay sinabi, sa halip sa lahat ng paraan, sinisikap namin ipakita ang aming katapatan bilang mga lingkod ng Diyos. Kami matiyagang nagtiis sa lahat ng uri ng kahirapan, kapighatian at mga kagipitan. Kami hinagupit, ibinilanggo at binugbog. Naranasan namin ang magtrabaho ng labis at mapuyat at magutom. Ito po ay patungkol sa isang lingkod ng Diyos na si Apostol Pablo. At ang iglesia po ng Korinto ay isa sa mga itinatag ni Apostol Pablo. At isa sa mga dahilan ng kanyang pagsulat sa mga taga-Korinto ay upang talakayin at paalalahanan ang iglesia sa, malag- sa lumalaganap na imoralidad at pagkabahagi-bahagi sa loob ng iglesia. At dito po sa passage na ating nabasa ay may dalawang punto po ako na nakita. Ang paglilingkod sa, sa Diyos ng may katapatan ni Apostol Pablo at ang mga pagsubok na kanilang dinanas sa paglilingkod sa ating Diyos. At dito po sa verse four, ang paglilingkod sa Diyos ng may katapatan nila ni Apostol Pablo ay naging resulta ng kanilang pagtitiis sa panahon ng kahirapan, pagtitiis sa panahon ng kapighatian, pagtitiis sa panahon ng kagipitan. Ito po ay hindi naging alintana sa kanila. At ang mga pagsubok na kanilang dinanas sa paglilingkod sa ating Diyos. Dito po sa verse five ay mababasa natin na sila po ay hinahagupit. Sila po ay binibilanggo, binubugbog, at nagtatrabaho sila ng labis upang hindi din upang hindi rin sila maging katisuran ng kanilang mga mga kapwa mananampalataya at puyat at gutom. So ito po ay dinanas nila ni Apostol Pablo at yung iba pa niyang mga kasama, at hindi po ito naging alintana sa kanila upang hindi maipatuloy yung mga gawa na para sa ikaluluwalhati sa ating Panginoon. Ano nga ba ang rason kung bakit ganoon na lamang ang mga sakripisyo ni Apostol Pablo at ng mga lingkod ng Diyos at in relation sa ating monthly theme na His Priority? Una, upang mas maging matatag ang pananampalataya ng mga taga-Korinto. Pangalawa, upang maging isang magandang halimbawa sa kapwa mananampalataya, upang maipakita na ang lahat ng kanilang mga tinuturo at ginagawa ay tunay na galing sa Diyos. At, at kaya nga mga kapatid, in my conclusion, si Apostol Pablo po ay naging tapat na lingkod ng Diyos. Nagtitiis sa lahat ng pagsubok at mga problema, gawa ng kanilang pagsunod at pag-ibig kay Jesus. At upang ito ay maging isang paraan na mas tumatag ang pananampalataya ng mga taga-Korinto at umiwas sa mga gawain na hindi kinalulugdan ng Diyos. And I cha- and I challenge everyone na dapat makitaan po tayo ng tunay na pagbabago sa ating mga sarili, maglingkod tayo ng tapat sa Diyos, maging magandang ehemplo sa kapwa at higit sa lahat, sa mata ng Diyos, tayo ay maging totoong kanyang mga lingkod at sa ating mga sarili, kagaya kay Apostol Pablo, we can confidently say that we are truly His faithful servants. Kaya, God bless po sa ating lahat mga kapatid. Patuloy po tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon at patuloy na ang Diyos ang madakila sa ating mga buhay. God bless po sa lahat.